I-rate mo from one to ten kung gaano kaganda si Marlene.
Rate, rate pa, wag na, di na.
Ito naman, baka K J mo naman. Tayo mo sagutin na lang. Ba't ang defensive mo?
Eh, saan saan na mauwi ang mga ganyan eh.
Eh, hindi nga. Katuwaan lang. Hindi, sige ganito. Ah, hindi tayo. Binata ka, wala ka asawa, liligawan mo ba si Marlene?
Ba't, alam mo, wag, wag na, wag na, alam mo, las, lasing ka lang, lasing ka lang, lasing ka lang.
Hindi, hindi nga. Kulit naman ito eh. Nagbabanding nga tayo eh. O sige, sige ako muna. Ah, kunyari, dalaga ko, hindi tayo mag-asawa. Wala ka, di tayo magkakilala.
Oh.
Magpapaligaw ba kay Freddy? Tanungin mo ako.
Pa, magpapaligaw ka?
Oo! Hindi mo pangit si Freddy. Mabait naman si Freddy. May kaya sa buhay. Oh, tingnan mo, ba't ako? Ba't ako kaya ko sagutin na walang malisya? Ba't ikaw hindi? Parang di naman tayo. Para naman tayong...
Doon? Sige.
Ano sige?
Sige, kung ano, kung binata ako, sige, liligawan ko si Marlene.
Yon! Yon!
Anong yon?
Lumabas din ang katotohanan. Sabi ko na nga ba, may gusto ka dun eh.
Anong gusto? Wala akong gusto. Ba't mo nagkagusto?
Ha? Hindi! May gusto ka dun!
Paano nagkagusto?
Kanina nakita ko pa na hawak ng kamay mo eh!
Anong hawak? Hindi, wala ko, hindi ko, hindi ko hinahawakan.
Nahawak ka ng kamay eh!